Naglilihi na naman yung buntis sa bayabas. Baka snatcher yung anak natin. Paglabas. Boss!
Boss Mark. Pa-boss-boss ka pa.
Boss, walang pera, boss. <laughs>
Buti pa yung ano, buti pa ibang tao, nakatawag kang boss. Uy.
Tingnan natin kung
Pag walang bunga yun, magpakamatay ka lang.
paalam tayo sa may-ari, baka mag-snatcher yung anak natin.
Wala yan, ako bahala sa'yo.
Paglabas si snatcher kasi nang mangunguha ng bayabas. <laughs> Ayan ang bayabas.
Wala namang bunga. Anong tawag ko dyan? Ito oh.
Anong tawag mo yun?
Ang dami. Nay Cora, pahingin bayabas! Ay, ito, ang dami oh. Nay!
Hello, good morning. Pwede magtanong, saan ba yung Block 23, Lot 5?
Ito po, alam ko 23 to eh.
23 lot 5.
Ah, dito.
Ito 23 po ito eh. Sino yung hanap niyo po?
Ay, pa, ang dami ito.
Yung ano, yung bakanting bahay na ano, tripping lang.
Check.
Agent ako.
Pa yung kilikili ko baka makita.
Ah, bakanting bahay. Alam ba bakante dito ma?
Bumalik.
23 to ata eh.
Ayan, nakalagay kasi ano,
Ay, 20 pala to.
20 yan. Alam ko 23 kanila Ate Jonah eh.
Ayan po, pag ganon.
23, Block 23, Lot 5.
Diyan po yan, pag ganon.
Jamaica.
Magkaiba kasi ang ano nila na.
Oo nga po. Diyan po pag ganon.
Ah, sige, salamat.
Kasi 24 po yung ano eh.
Ito 20 na to, ano?
Opo. 24 po yung tumbok na yan eh. Ang 23 yung pag ganon.
Ah, paliko pa ganun.
Yan dahil bunga.
Apa. Awak maakyat ako.
Oh, wala. Basta green.
Mga may bayabas ka sa <laughs> school nyo.
<laughs> Hindi naman hinog na hinog. Kaya nga oh, ang lalaki. Ang kangga nga.
Ba't ganito?
No?
Hindi naman pink na pink ko.
Diyan tayong paalam.
Hindi na.
Nalaglag nga lang yan eh.
Bagay.
Ang dami oh.
Walang plastic.
Oh, kuha ang plastic. Hindi mo ah.
Uuwi na ako din. <laughs>
<laughs> Ayan, kuha mo na ang plastic para sayang magbibigay ako kay Rose.
Sa bulsa ko.
Hindi kasha.
Tumay ka. Pahingi po. Buntis lang po.
Ayaw ko na masyadong hinog. Ito, ang dami oh.
Naging Spider-Man pa ako.
Ito, oh, ang dami oh. Ayan oh. Masarap pa naman bunga niyan, matamis.
Baka naman mahubuan ka.
Ano to? Ano lang?
Ay, puki mo. Sayang, oh. Ano? Ang tamis pa naman ang bunga niya.
Bagay, baka makita yung ducks ko, no?
Oo nga, ito ang laki oh. Gusto ko ito malaki.
Saan?
Oh, hindi ka Dax. Alalahanin mo, may picture ka. <laughs> Parang caterpillar na green. <laughs>
Oo. Huwag ganun. Baka marinig ng mga viewers. Maniwala sa'yo.
Hindi ka Dax, nakakabuntis ka lang.
Asan ang malaki?
Ito oh. Gusto ko yung mahuhulog ka.
Nay! Pahinging bayabas!
Yeah!
Humingi sa puno na.
Meron ba?
Nay, nagsisigaw ako, wala ka eh. Nagsisigaw ako. Ito oh.
Meron naman po. Gusto daw yung mahuhulog ako. <laughs>
Gusto ko na pagkuha niya, mahuhulog siya eh.
Grabe.
Eh, di ba dahil pagbigyan ng buntis? Eh, gusto ko yung mahuhulog siya pagkuha niya ng isang bunga.
Hindi wow.
Grabe ka naman.
Hindi naman abot.
Huwag niya.
Ah, saan pa? Wala na akong makita.
Ang dami-dami pa. Oh, ito, ang dami oh. Mga inog to. Kahit green pa, matamis pa.
Mm-hmm.
Kahit green.
Maliliit na bunga, no?
Matamis naman na eh.
Pag nandyan si Louie, makikiano din yun, mahilig yun.
Bibigyan ko nga si Rose eh. Paborito din niya to eh.
Sino?
Oh, Rose. Pakita na yung ducks mo. Ang laki pa oh. Ayun oh.
Saan?
Ayun. Ayun, ah, oh, ayun. Ayun.
To?
Hindi, ayun oh.
Ah. Sino ang mata mo? Kala ko ba labo mata mo? Ma, mahulog ako. Huwag mo hilahin.
Tanga ka, hindi ko hinihila eh. Inaalalayan nga kita eh. Ganyan kita kamahal. Ay, mo. Ano naman ah.
Okay na yun?
Lang. Wala na? Dapat marami ah. Bilisan ako ah. Kilikili ko. Hingal ako. Oh, huwag mo naman sirain. Ayan, mga hinog din to.
Saan pa? Tukin natin.
Ako nakukuha. Uy, okay na pa. Wag, wag. Baka mapunit. Ay, tama na. Baka masira. Sayang. Pa, wag.
Ayun.
Oo, wag na. Iano mo na.
Okay na?
Tama na. <laughs> Sana wala na. <laughs> Hawak.
Oh. Oh.
<laughs> Ay.
<laughs> Ayun.
<laughs> Ah, kang. Uy!
Tara na.
May ano, San Pedro?
San Pedro.
May hari?
Saan?
Wala.
Wala. Tara.
Yan, pahinga ako, balik ako sa Rose.
<laughs> Puno yung bulsa. Saan ka lalagay?
Pahinga ako dito. Ayaw niya masyado hinog.
Sa akin lang yan.
Ang dami.
Oh.
Ano to? Mais! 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 Oh!
Kabila po.
Mais! Diyan kayo na. Ang dami bunga. Hindi, gago. <laughs> Grabe ka naman. <laughs> Para ka naman si Lenny.
O balingbing.
Ayoko niyan. <laughs> Para si Lenny. Kumain daw ng tira ko. Antok na antok. Hanggang ngayon antok pa rin. Totoo ba yun?
Ewan ko.
Ayan, puro ano pa ako. Hingal ako. Akin na, dito.
Saan? Saan ko lalagay?
Puro ano yung buko.
Saan ko lalagay?
Bakit may bulutong? Boy, nagnay, naglahat kinuha mo. Ba't puro hinog?
Hindi naman ah. Siyempre may hinog. Yan na yung lahat na nakuha namin.
Namigay pa tayo.
Namigay pa kay Rose. So,
Uy, <laughs> ibang bayabas na yan. <laughs>
Tingin.
Titibihin lalo ako. <laughs> Uy po, bastos yun.
Bayabas. Amoy bayabas.
Tamang kahit game.
Ito sa akin.
Dahil ang hugas-hugas?
Tamis.
Tamis, di ba?
Ito malaki. Malaking hilaw. Huwag na.
Ang tamis, no? Sustansya sa baby to. Walang hugas-hugas.
Mamingming ko.
Parang sinabi mo, nakatikim. Ah, pero gustong-gusto mo, ming-ming.
Hi.